Hello mga kaibigan. Ang oras ngayon dito sa lugar na ito ay one ten P M, alauna diyes ng hapon, at makulimlim ang panahon at uh, parang may bagyo mga kaibigan. Maya't maya medyo humihina ang ulan at maya't maya ay malakas. Kaya basang-basa ang kapaligiran at uh, ganyan na ang nangyayari rito ngayon mga kaibigan. Halos sa uh, mga tao ay bagaman maulan ay sila ay busy-busy. Nagkakaroon ng uh, traffic jam sa lugar na ito. Ang lugar na ito ay Tigaon, Camarines Sur sa sentro or poblasyon. Ang oras mga kaibigan ay alauna diyes ng hapon. At yan po ang makikita natin sa mga sandaling ito. Ayan mga kaibigan, hintayin natin ang kasama natin para tayo makauwi na maayos at ligtas. Alright mga kaibigan, kumusta kayo dyan? Saan man kayo naroon? Kung kayo taga rito sa lugar na ito, ay mamimiss nyo ang lugar na ito mga kaibigan. Ito ang highway, ang uh, Bonifacio Street. At ito naman na uh, dinadaanan ng mga sasakyan ay Lilin Street papuntang Goa, Camarines Sur. At dito naman sa bandang ito ng uh, uh, papuntang South or ay uh, papuntang Naga. At dito papuntang Northern ay papuntang Lagonoy. Dumaan na ang uh, sasakyan na mula sa Naga at papuntang Lagonoy mga kaibigan. So maraming sasakyan dito. Mayroong papuntang Sangay, sa Goa, San Jose, at kung saan saan pa mga kaibigan. Yan lang mga kaibigan ang ating uh, uh, masasabi, and God bless sa lahat. Uh, thank you for watching and share and subscribe. See ya. Signing off mga kaibigan. Signing off. Alright.